Good morning, hallelujah mga kapatid. Uh, tayo po ay mag-aral sa uh, salita ng Diyos. Ang sabi po dito sa Santiago, Kapitulo four, versikulo fourteen, no? Santiago four verse fourteen. Sabi, gayon man ay hindi ninyo batid kung ano ang mangyari sa kinabukasan, sapagkat ano ba ang inyong buhay? Ito ay mistulang singaw na lumilitaw sa sandaling panahon at pagkatapos ay naglalaho. So mga kapatid, ang buhay po natin ay tulad lang po sa isang usok, no? Sa ibang salin sa Bible. Ang buhay po natin isinasalarawan sa isang usok lamang na biglang maglalaho pagdating ng panahon, no? Hindi po natin alam ang, ang bukas kung buhay pa ba tayo o patay na tayo. Kaya po, habang tayo ay nabubuhay pa po, ay tayo po ay tumatanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Ilaan na po natin ang ating oras o panahon habang tayo ay makapaghingi pa ng tawad, makapagsisi sa ating mga kasalanan, mga kapatid. Kailangan po tayong dumulog at lumapit sa ating Panginoong Jesucristo. Sabi po ng aklat ng Hebreo, mga kapatid, sa Hebreo nine twenty-seven, minsan lang itinakda ang buhay ng tao at ang pagkatapos nito ay paghuhukom. So, maliwanag po kapatid nga pag ikaw po ay namamatay na, ay ang pagkatapos noon ay paghuhukom na po. Sinabi po ng Bible yan mga kapatid. Hindi po nagsisinungaling ang salita ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya't habang buhay pa tayo ngayon, mayroon pa tayong hininga, marunong pa tayong humingi ng pagsisisi, humingi tayo ng pagpatawad, kung ano mang nagawi nating kasalanan, at tayo po ay sumunod ayon sa kalooban ng ating Panginoong Jesucristo. Dalawa lang po ang patutunguhan ng tao, mga kapatid. Maniwala ka man sa hindi, mga kapatid, totoo po ang nakalagay sa Biblia na mayroong impyerno at ang langit. At binigay sa atin ng Panginoon ang free will, mga kapatid. Hindi tayo pinilit, mga kapatid. Hindi tayo ginawang robot ng Panginoon na pupunta tayo doon, pupunta tayo rito. Ang ginawa tayo ng Panginoon, meron tayong free will sa ating buhay na tayo po ang mamili kung saan ang ating destinasyon, mga kapatid. Dalawa lang po, habang tayo po'y nabubuhay, magsisi po tayo sa ating mga kasalanan, iwasan natin ang lahat ng mga karumihan, at tayo'y tatanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid. Hallelujah. Salamat po mga kapatid. Kailangan po natin ngayon mga kapatid, hindi bukas, hindi mamaya mga kapatid, sabi ni Apostol Paul ay kundi ngayon na po mga kapatid. Ngayon ang oras ng kaligtasan. Kaya tanggapin po natin ang ating Panginoong Jesucristo. Salamat po. Glory and honor belongs to God. Hallelujah. Amen.